Paano nga gagaling yan eh? Pag nandoon ka na, hindi ka naman nakikinig.
Maingay nga rin.
Eh, paano nga pag nandoon ka na, hindi ka naman nakikinig? Paano ka gagaling? Paano ka malalagyan ng hearing aid?
Oo, yan ang gusto ko.
Oh, gusto mo nga.
Tainga. Matingnan.
Hindi ka naman nakikinig nga po. Makinig ka doon para gumaling ka na, gumaling ang tenga mo.
Ito, talaga matagal naman ito, bingi.
Tawagin mo na sila, Brent, para makaalis na kayo.
Ito. Ito ang madalas ko, ano, nakakarinig ako, pero iyan pala apektuhan.
Ito, wala?
Wala na yan, matagal na, bata pa ako.
Ah, okay.
<laughs> Pero iyan, ito ang maano, nakakarinig ako. Ngayon, ang naririnig ko, oh!
Parang Igorot, ah.
Oo nga.
Oo.
Kaya nga, naaano ako sa sarili ko, naaawa.
Ba't ka naaawa sarili mo?
Kaya nga sabi ko, sana may magkaroon ako isang kaibigan na magkakatakla sa akin na may pagamot ako sa tainga.
Tinulungan ka na nga, ayaw mo makipag-cooperate eh. Sayang nga yung pagkakataon, two times na.
Pamamagitan ng mga kanta-kanta na Bisaya, na Waray-Waray.
O, kanta ka na, Waray. Waray, Waray. Waray batasan. Bisan lagas, ginaatuhan. <laughs> Dali, kanta ka na. Kanta ka na, dali. Kanta ka na, sister.
Si nanay, si tatay, di ko babayaan. Naluluoy Ako nga nagduduhaan.
Totoo bang kanta yan?
Totoong kanta yan.
An ira kinaon luyat na kalawan, hi nanay hi tatay gin-aatubangan.
Wow.
Baw.
Si nanay, si tatay daw ay hinaharapan. Waray-waray, mana, waray-waray.